Sa ugat ng mga punong hinipan ng bagyo, may halimaw na tumatawa, isang halakhak na singbigat ng madidilim na ulap. Siya ang Tambaloslos. Nililigaw ang marami sa landas ng liwanag at sinisira ang kanilang katinuan. Sa bawat pagluhod ng mga dahon ay may isang panata. Sa bawat ihip ng hangin ay may utos na galing sa isang halimaw. Kapag siya'y tumatawa, lumalawak ang kanyang bunganga at nilalamon pati sariling paningin. At sa saglit na pagkabulag niya'y ipinagdiriwang niya ang kapahamakan ng sangkatauhan sapagkat mayroon siyang ibang mata na tumitingin para sa kanya. Mula sa gubat hanggang sa mga konkretong lungsod, ang halakhak ay natutong magsuot ng barong sa harap ng bayan.